Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to ay dito tayo sa ating mga daily routine na kung saan meron tayong update dito sa farm at ngayong araw na to ay uunahin natin sa paglalaba. It's seven A M So maglalaba tayo at itong lalaban ako ay, at itong nilalabhan ko, kita nyo naman, puti siya at maraming dumi. Yan po ay uniform ni Chuyans na kung saan siya ay nagtitraining sa kanilang silent drill at bilang criminology student. Ganyan talaga kadumi ang kanilang mga damit kasi naguguluhan nga ako kasi bakit puti ang kanilang pinanglalaban sa putikan, pinanggagapang doon. Pwede namang itim pero yan nga yung uniform nila. Kaya kita nyo naman, grabe talaga. So, binabad ko talaga siya sa Zonrox at yung iba naman ay ating nilaban sa washing machine. At habang naglalaba ako ay meron naman tayong vlogger dito na si Simple Amore, ang kapatid ni Oh Diva, na kung saan congratulations sa iyo, ang taas na ng kanyang engagement simula nang dito siya sa Hinaguan Nature Park na kung saan inatasan ko nga siya na dyan ka na lang magluto ng kung ano-anong gusto mong lutuin para sa amin at sabihin mo lang kung magkano ang ginastos mo at babayaran natin dahil kami lang din naman ang kakain. At eh, yan talaga ang gusto ko talaga, yung tumulong sa mga willing at talagang masipag na tao kagaya kay Rhea na talaga namang grabe talaga, kaya ang laki ng sahod niya sa YouTube. So ito naman Simple Amore, nag-uumpisa naman naman mas lumaki ang kanyang engagements at ito naman si Mumay ay antay ng antay ng pagkain na kung saan hindi mo maintindihan kung lasing yata to si Mumay, di ba? Ganyan talaga siya kamaldita. Buntis na naman yata si puta kasi nagpatira na naman sa kapitbahay na pusa. Speaking of tira, ito talaga ang ating tirador na si Uyong na kung saan nagbablog din siya at nag, nag, siya ang nagsasampay ng ating mga labahin kasama naman ang kaniyang best friend na si Dai Macrod or si Doc Macrod na kung saan after naman niya maglaba ay siya naman ay nagluto ng ginamos na paborito niya na hindi talaga siya pwedeng mabuhay sa isang araw kung walang ginamos ang kanyang paborito, kahit walang kamatis, sibuyas at bawang lang, basta may ginamos, masarap na sa kanyang pamumuhay. At good luck sa iyong kidney bayot. Well, gusto talaga niya laging may bato. Speaking of bato, good luck Oyong, lipad na. Ah? Lipad ba talaga ang gagawin sa bato? Or pausukin ang bato? <laughs> Charot lang. Paborito talaga niya ang kanyang ginamos na paborito at sana hindi siya magkasakit sa bato. Ito naman ang luto na finished product ni Simple Amore, ang kinamatisan na, kung merong binagoongan, meron tayong kinamatisan na baboy. At iyong pinaglutuan ni Oyong ng ginamos ay nilagyan niya ng kaniyang kanin na bahaw. Di ba? Grabe talaga. Pareho talaga kami paborito ang maalat at ginamos. At syempre, meron tayong mga tilapia dito na kung saan galing yan from fresh from the <laughs> Galing yan from Palaisdaan sa ating fresh from the farm. So ang suggestion ko kay Simple Amore, sunod na magluto ka, huwag ka nang bumili dahil meron tayong isda dito. Iprito mo yan at gawin mong escabeche. So abangan nyo po sa kanyang vlog ang kanyang escabecheng foreigner na tilapia. O, di ba? Habang nag-escabeche kami, meron tayong dumating na si Leslie Paraiso na kung saan lasinggera at tinagaya nga ako ng tuba. Ayaw ko na nga uminom dahil hindi ko na gusto talaga ang lasa ng alak at sinisikmura na ako at may mga acid-acid reflux na ako. Ayaw ko talaga uminom dahil sa aking mga chirurot na nararamdaman sa katawan. Tapos tinagayan akong tuba. Buti na lang ay matamis ang tuba pero nakakaamoy tae sa baba. <laughs> Peste ka, Miss Leslie. At ito nga pala sila ay Miss, si Miss Katz. Ayan po ang ating madam teacher po yan sila guys. Pero tingnan mo yung mga outfit niya guys. Mukha siyang merong afam para, di ba? Meron para siyang a day in my life as a burikat na nakabingwit og afam. Pero teacher po yan siya guys. Si Aw na teachers, mabait po yun siya at napakasaya na teachers. Ayan po, ipatry po natin kina Doc Macrod ang tuba nga makabaho sa baba o makapalaigit sa mga bayot nga baho og igit. Ayan po si madam na nagtagay na nagtagay. So hindi rin niya pinalagpas si Oyong na kung saan mukhang mananggete at may-ari talaga ng tubuan sa kanilang probinsya. Maraming maraming salamat Miss Leslie Preso, and thank you so much for sharing your tuba at dahil sa iyo nagigita ang mga bakla. Ah, pa-picture daw sila para naman ma- ma-promote ang kanyang page. Miss Leslie Paraiso sa kanyang page po. So after niyaan po, may mga dumating nga dito na mga guests sa ating farm kung saan galing man sila sa Golden Dream at sa Laga Pool Resort. Huwag kayong mag-alala pag pumunta dito kayo. Eh, huwag kayong pumunta, wag, eh, huwag kayong mag-alala pag pumunta kayo dito sa Hinaguan at wala kayong mga uh, walang pool na gusto ninyo, meron po dyan sa harap namin. Meron pong pool sa Laga Pool at Golden Dream. seventy pesos lang. Masaya ka na magtalon-talon sa kanilang diving and jumping area sa kanilang pool. So don't worry guys, hindi lang ilog ang inyong matitikman. Pag gusto niyo po ng ilog, tumawid lang po kayo. So dumating po si Amanda galing sa kanyang paghihilot. Nagdala po siya ng lansones. At habang nag-aayos po kami ng lansones, nag-aayos, kumakain kami ng lansones, nag-aayos po kami ng wifi dyan dahil ang aming wifi ay nakatago sa may puno ng kahoy, kaya pala wala kami masyadong signal. Pero yung wifi na yan ay para po sa piso wifi, no, saan inuhulog-hulugan po atong Bendo wifi po. So dumating na po si Britney habang siya po ay nag-make up silang dalawa ni Trisha doon sa Campo Mahayahay dahil may wedding. Diyan po yan malapit kinakano ang Campo Mahayahay. Magandang reception for the wedding po. Magandang tourist spot ni po siya. Nag-make up po sila ng kasal sa pag-uwi niya ay siya po ang tumapos ng aking labahin. At ayan naman po si Jefford ang tagatulong ng pagsasampay. At ayan naman si Oyong na inaasar ko talaga dahil kunwari lang siya na nag, nagsasampay at tumutulong dahil may video. So sabi sa kanya, pag walang video dapat tumutulong ka. So hindi po siya nag-video, hindi po siya nag-vlog. So ayan, pero totoo lang po yan. Nagtutulungan po kami lahat dyan. Kung sino maglalaba, meron tagasampay.
Minsan din po tutulong sa paglalaba, meron po nagluluto, meron iba din po namamalengke. Lahat po kami dito ay bayanihan para po sa aming kinabukasan. Ganun naman talaga. Minsan lang talaga hindi na nakikita. Akala nyo lang nakaupo yung iba. Pero guys, minsan nakaupo na lang sila habang may nagbablog. Pero galing po yun sila sa palengke. Minsan sila nang naglinis, minsan sila naghugas ng pinggan. Sila po lahat ay nagtutulungan dyan. Pera na lang kung tulog ng tulog. Pero wala naman dyan tulog ng tulog dahil wala po si Scarlett. Pero si Scarlett ay tumutulong naman po sa pagbibigay ng allowance. At speaking of tulong-tulong, ang aking mga trabahante naman ay nagtutulong-tulong naman magpaano dito mga kawayan na kung saan binila nila doon sa binili nila doon sa unahan. At magpapagawa nga ako ng balsa. Oh, abangan niyo po ang balsa dyan sa Hinaguan. Na kung saan meron na nga, late lang tong video na to. Eh. Laway ko animal. So ayan na nga si Oyong. Oh, ayan na ang ating balsa na gagawin nila dyan. So napagawa ako ng balsa kasi it's very beautiful na balsa para sa picture taking, Instagramable, at uh, Instagram, Insta, basta pang I G story po siya guys. Tapos pag nagpicture, maganda yung balsa. So nagpagawa ko ng balsa dyan. At the same time, tambay-tambayan na rin pag naliligo. Pero maliit lang yung balsa ko. Good for three person lang siya. Depende na lang kalaki ng tao. Ayan. Pwede naman siya sa gilid lang, magpaanod-anod ka lang tapos nakahawad ka sa balsa. So ayan po, wala lang kasi magawa dito. Sa mga pinsan ko at mga trabante ko ay gusto ng trabaho at gusto ng pera. So sabi ko, gumawa lang kayo ng balsa para may pera kayo. So habang napapagawa sa ako ng balsa, ako naman po ay magpapagawa na, magpapatanggal ng aking buhok sa ilong. Pero nauna po muna si Macrod. Ayan, natanggal na nga po ang kanyang buhok sa ulo. Ay, buhok sa ulo, buhok sa kanyang bigote. At ay po, ako naman po ay padilat-dilat pa ako ng mata kasi nakikiliti ako nilagay ng pulbo. Bago kasi bunutin yan, kailangan lagyan ng pulbo. At after nyan ay nilagyan na ng... Ay, napakasakit talaga yan guys. Pero gano'n naman talaga, kahit masakit, masarap. Di ba nga, minsan sa puwet masakit, pero namit gid. <laughs> Si Mia nga pala tumapos dyan kasi hindi marunong si J-Ford. After nyan ay kumuha pala si J-Ford ng niyog para maggata siya ng talong or ensaladang talong. Ngayon, pinakain niya sa akin ang bula or buwa o anong tawag nito sa, meron daw iba tumbong, meron naman anong mga tawag nito sa inyo. Bula po ang tawag or buwa po sa amin yan sa Bisaya dito ang kinakain na patubo na ng niyog. Oh, ayan, di ba? Ang sarap-sarap talaga dito sa probinsya guys kung ano-ano lang ang kinakain mo. Basta pwede, edible siya, kainin mo, lunukin mo, isubo mo. And that's all. Thank you so much. See you in my next video. Bye-bye!